Let's rock.
The human has been neutralized.
Yun, welcome back. Dito tayo sa palengke ngayon. Ah, uh, ayan, update lang muna tayo. So, ayan, tuloy-tuloy na tayo rito. Itlog. Uh, manok. Daming tao ngayon. Ah, Sunday. Sunday, timbangan ng bayan. Para walang dayaan. So, araw ng linggo ngayon. Ah, ayan. Ah, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at uh, pakipindot na lang ng notification bell para uh, updated kayo sa aking uh, bagong vlog. So, tulong nyo na rin sa akin yan uh, bago nyo tapusin ang panonood. So, yan. Mega mega love shout out dyan sa Masbate. Dyan sa mga pamilya ko sa Mandaon. Pamilya ko sa Balon. Yun. Sa sulok ng mundo. Mega mega love shout out. Laki. Ano yan? Inaaway mo ah. Pati aso inaaway mo pag hindi sa'yo. Huwag mo awayin yung aso.
Baka mano, baka madampot.
Baka masagasaan. Baka masagasaan.
Baka madampot.
Hindi yan madampot kasi nangangagat yan pag hindi kilala. Ay, yung tao nga, pag dinampot mo, nangangagat din.
Gat mo. <laughs> Ah, kuya, palibasa, nangangagat eh.
<laughs> Pag hindi ka kilala yon, kinakagat.
Kagat.
Pero pag kung hindi ka na, kung kilala ka na, hindi ka na kinakagat.
Mangangagat. <laughs> Aray ko. Bili na po.
Pabili.
Bili.
Hello, good morning. Tanghali na ata ko ah.
Oo nga. Anong bili?
Magkano baboy? Ah, presyo dito, andito. Presyong malupit to, presyong malupit. three seventy. Oh.
Oh. Ano lang. Ah, uh, sige na nga. Siguro five hundred na. Todo na yan.
Boy.
Oh, adobo. Pang adobo ah. Pero medyo maliit lang. Yung dating gawin natin. Ha? Huwag kayo magalit. Batang-bata nyo, magagalit kayo sa akin na matanda na ako.
Sige.
Sige.
Hindi magagalit.
Hindi magagalit. Ay, yung isa, busy-busy oh.
Busy-busy yan.
So, nakabili na ako. Bali, five hundred yung five hundred yung baboy. five hundred.
Baboy.
Oo.
Paano?
Ayun, pang adobo. Ayun, binigay ko na oh. Buo.
Iwa. Ito na.
Yung maliliit lang.
Gawan mo diyan, five hundred. Alam mo na ang hiwa.
Ito oh. Pok sa ulo. So, yun, tuloy-tuloy tayo. At, mm, para makabili naman tayo ng ano. Update tayo dito ng bagong ano, tilapia. May mga tilapia dito. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Pogi. Naninigarilyo pa. <laughs> Tinakpan ko niya ate. So, oy. Ito, press na press. Oh, pampano oh. Nakaka pa ng mata. Hmm. Ang tao, tilap. Yung bangus oh. Bago talagang bangus ngayon oh. Wala nang ano. Doktor, may music na naman. Ito. Ito ako. Basang-basa sa ulan. <laughs> Ngayon ka lang, wala ka dito. Ngayon ka lang. Ngayon lang kita nakita. Saan ka nagpunta? Sa probinsya? Jum. Si, pangalan mo ba yan? Si Jum? Hanggang doon lang ha, Jum lang ha. Wala nang karugtong, huwag mong dugtungan. Jum. Oh, magandang pangalan, mga Jum. Mga pogi. Oh, wala na dito paninda. Ubos na yata. O, puro ulo natitira. Oh, mayroon pa naman pala. Hey! Yan.
Hi guys!
Hello. Alom, alumahan. <laughs> Alumahan. Oh, welcome to my vlog. Uy, gumagalaw. Gumagalaw. Uy, tumalon pa.
Yan, yan, yan.
Bakoko. Bakoko. Marami rito ano. Ah, kita, kitang ba yun? Kitang.
three hundred na yan. Pwede dali-daling gawin.
Kitang nga. So yun, dito tayo sa kabila. Sobra ng ano, ah, kompleto na yung isda rito. Sariwa-sariwa yung isda rito. Saka mga oragon sa Bicol. Mga
one fifty lang, idol.
mga maurag.
Ah, marami pa yan dyan. Mayroon pa sa baba.
Oh, sarap oh. Hmm?
Balik na ako.
Samaral.
Salay-salay kaya.
Oh. Ano to? Ito itong sabi ng doktor na masarap sa ano. Ah, hindi siya ano ano eh, maasid. Yung maasid kasi yung ano, tawilis. At itong asa-asa na babae. Ito masarap. Hindi pwede dito sa lumahan, sabi ng ano. Kasi ma, ano to eh. Dito sa asa-asa ito, maganda. Maya-mayang pula.
Nasa si Alexander the Great.
So yun, nakabili na tayo ng ano. Ng ba, kukunin natin ang baboy natin na binili. Uy, ayos to to. Ito na yata. Ito na, ma'am.
Ayan na.
Salamat ha, ma'am. Thank you. Yung medyo malaki pwedeng humingi. Salamat.
Ito nga.
Tinanghali kasi busy. Pang adobo. Tulugi ako dito, bibili pa ako ng sibuyas. Bibili muna ako ng sibuyas. Bibili. Wala palang sibuyas. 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 Sibuyas.
Sibuyas.
Sama na ay mo harap mo yung pagkita ana.
Mahal din ang bayad mo, mama. Sige lang, okay lang po. Meron, meron.
nine pesos. nine pesos yung isang sibuyas. nine pesos yung isang sibuyas.
Shout out kay Kuan.
Kay... Ah, wag na. Wag na natin shout out. Inaamoy ni ate yung daliri niya. Anong amoy ate? <laughs>
Nakalimutan ko kasi yung
Inaamoy ni ate yung daliri niya. Uy! Ay! Balik-balik tayo nito. Walang sibuyas kasi. So, ito. Last na to. Uwi na ako.
Sige, sir.
Masikip na kasi dito sa ano eh. Bawas-bawasan natin tao. Sa palengke.
Wala yun.
Oh, ang init sa loob. Mainit sa loob. Bawas-bawasan natin tao. Masikip. Yo, uwi na tayo. Salamat. Oh, pipino, may may diretso, may ano, malaki ang dulo, may, may malaking ano, may malaking puno, may malaking dulo, maliit yung puno. So, nag-enjoy sana kayo sa aking vlog. So, maraming maraming salamat. At sana suportahan yung channel ko, si Bob Barako T V. Thank you very much. Tulong nyo na rin sa akin. May aso. Gagawa ng ano. Ah, basketball court.
So, bye-bye.